Great Vita Morning, Elite Visionary Cotabato Global. Okay, today is September 5, ate?
Oo.
2023. So ngayon ay, ayan, hinatid ko naman sa school ang eldest ko. O, kasi wala pang hataw, kaway-kaway. Wala pang hataw, kaya ayan, minsan sa umaga ay hinahatid ko siya. So, it's her very special day today because it's her birthday.
Yay!
Yay! Happy birthday, ate!
Yay!
Ayan, 13th birthday. Ayan, ng aking eldest. So, sarap balik-balikan ang mga moment na tayo ay naghahatid sa kanya sa school. Okay, katulad din yan ng paghahatid ng parents natin sa atin sa school. So, ito po ay talagang treasure moment. Okay? So, kung saan ay sa pag-aaral nila, ayan, nandito tayo ay sumusuporta. So, alhamdulillah, thanks God dahil po sa First Vita Plus, okay, napaganda ngayon yung ating sitwasyon ng ating buhay. So, ayan, ayan ito, oh, mga kabataan din na ano, oh, sila po ay nag-aaral din. So, yan ako noon. <laughs> Nilalakad namin yung school during high school. So, siguro mga 3 kilometers, 4 kilometers, uwian yan. Okay. So, ngayon, may kunting pagbabago na. Ayan. Di ba? Ang mapulot natin na aral dyan ay life is a matter of preparation. Okay? So, paghandaan mo ang buhay na gusto mo. Okay? Ayon sa gusto mo. So, pwede ka namang mamili. Kaya nga, life is a choice. Okay? Ano man buhay mo ngayon, so ano mang sitwasyon ng pamilya mo, tandaan mo, pwede mo pa yan mabago. Okay? So, ayan, it is a very special day kasi 13th year, okay, na siya, na kung saan ay hinatid ko siya dito sa school niya. Okay? Oh, nandito na po ako ngayon sa Ano ito, ate? BARMM?
ARMM.
ARMM?
Regional Science High School.
Regional Science High School. Oh, okay. So, nandun yung school nila, oh. So, yan. Okay, para naman sa mga grupo ko, sa aking First Vita Plus Elite Visionary Cotabato Global. Okay, ito yung buhay na nag-aantay sa inyo. Okay, so anong kailangan lang gagawin? Aralin ang napakagandang negosyo kasi kahit anong laban sa buhay, pag wala kang alam, hindi tayo mananalo. So pagkatapos mong aralin, sipagan mo na. Okay, kasi kahit anong tagumpay, hindi yan makukuha sa hindi mo sisipagan. So ang maganda doon, marami nang nakagawa nito, marami nang nagtatagumpay dito. So may mga tumutulong pa sa atin habang ginagawa ito, which is ang ating upline. Okay? Nandyan ang ating upline, and at the same time, nandyan ang ating ang company na napaka-supportive. Okay? So hanggang dito na lang. Great Vita Morning. See you on my next video.